Makati Mayor-elect Nancy Binay ay mag-uutos ng courtesy resignation mula sa lahat ng department heads sa City Hall pag-upo niya sa Hunyo tatlumpu. Ayon sa kanya, gaya ng ginawa ni Pangulong Marcos sa kanyang gabinete, mahalagang makatrabaho niya ang mga taong pinagkakatiwalaan niya. Retain lamang ang mga opisyal na mapagkakatiwalaan at may kakayahan. Papalitan niya ang kapatid na si Mayor Abby Binay matapos talunin ang asawa nito na si Representative Luis Campos. Bukas rin si Binay sa pakikipag-ayos sa mga karibal sa politika, kabilang ang kanyang kapatid. Nais din niyang makipag-usap kay Taguig Mayor Lani Cayetano kaugnay ng issue sa Embo Barangays. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.